Yan, hello po mga palangga. Good afternoon. So ayan, nagluluto po ako ngayon, guys, ng pang-ulam namin ngayong gabi. Ayan, nagluluto po ako ng malunggay with sardines, with lemongrass, with gabi and sangig. Ayan po mga palangga, nagbukal-bukal na ang atong giluto na malunggay, mga palangga. So yan, ato sana siyang paabuton, guys, nga moabot og 2 minutes, mga palangga, para masakto yung luto sa atong malunggay, guys. Check po na ko ang ano. Abi na ko wa nay kuan, mga palangga, abi na ko wala nay sud ang butin. So mayroon po itong kuan, mayroon po itong sangi, guys. Ayan, gabi po. Pasensyahin na po sa ano, sa luwag, guys. <laughs> Pasensyahin na po sa luwag, guys, pahak. Pahak ang luwag. Yan po guys, nagbukal-bukal na mga palangga ang atong giluto na yan, kamunggay mga palangga with sardinas. Yan po guys. Mao ni siya sudan sa mga pobre mga palangga, malunggay. Nya, para lang naay kuan, naay sagol-sagol guys, gisaglan og sardinas mga palangga. Para lang naay masagol-sagol good guys, nga humot-humot. Oh, ito po ang lemongrass guys. Yan mo ni sa bukid mga palangga, paa ni siya sa manok. <laughs> Paas manok, lemongrass da ito. Lemongrass guys. Yan, pampawala sa high blood mga palangga kunuhay ingon nila. Yan, luto na po ito mga palangga. So, ayan, ready to eat na ni. So, ato sa tilawan guys. So, okay na po guys. Luto na po. Luto na po ang ating malunggay.